Guys, welcome back again to my YouTube channel guys. Sa panahon ngayon guys, ang hirap magtiwala ano. Buti na lang meron taong nagmalasakit ano. Tinan over kaagad niya yung napulot niyang cellphone dun sa loob ng simbahan. Nagmisa siya kanina, pero dahil napansin niya, misa bisita lang siya no. Dahil napansin niya yung cellphone, parang nagbi-blink, may umiilaw, nakita niya. So pagkakita niya ng cellphone, dumiretso kaagad siya rito nagtanong kung saan nag-iiwan ng mga nawawala o lost and found guys ano. So ito, panoorin niyo po siya. Dapat niyong tularan guys ano. Yung mga ganitong tao ay pinagpapala. Sila na po bahala mag-usap ni ma'am. Alright, panoorin niyo guys hanggang sa dulo. Ayan, si kuya nakapulot ng ano, ng cellphone, turnover niya.
Ang cellphone, iPhone. iPhone po.
Kaya ayan oh, yung iPhone.
Ito po, render ko po.
Dinurrender niya.
Kasi iPhone ko. Ang si sir po. Ano na sir, para...
Ayan, yung may-ari, ayan oh, may-ari. Makikita ba? <laughs> Hindi. Yun, yung may-ari oh. Yan. Panoorin nyo guys sa YouTube ko guys ha.
Ay, may YouTube ka?
Upload ko mamaya. Sa YouTube ako.
Eh, anong channel mo sir?
Jing's Day Off. Ayan.
Ako pala si Rocky.
Ayan.
Hello sa inyo lahat.
Shout out kay Kuya. Ayan, biglang ano, hindi inaasahan, ano.
Nag, nagsimba lang ako, nakita ko nagbi-blink sa loob.
Ayan.
I-surrender lang natin kasi iPhone to eh.
Ano pangalan mo ulit, Kuya?
Rocky po, Rocky de la Peña.
Ayan, si Rocky de la Peña na turnover. Alright guys, Yahoo! So, ayan, pag alis ni Kuya, yung nag-turnover ng cellphone guys, eto nangyari, dumating at naghahanap na yung may-ari pala. Kanina pa pala sila tumatawag. So, hindi namin alam kung paano sagutin yung cellphone. Eh, nasagot ko. I-slide mo lang pala yung screen. So, ayun, papunta na po sila dito, ano guys. Nandito po sa akin, kinuha ko.
Para mag po ako. Ah, nag, ano lang ho, ah, church goer.
Opo.
Ah, naku, salamat. <laughs> Ma- Halos mamatay na ako kasi ang importante kong papel. Alam niyo yun, nandiyan na yung mga ano niyo.
Oo, sige po. Oo, sige po, sige po, sige po.
Ah, sige, umuulan lang ho kasi kumuha lang kami ng payong. Naku, maraming maraming buti na lang sa simba ako naiwan.
<laughs> Opo, sige po.
Bait pa rin sa akin ng Diyos. Thank you ho, kuya. Sige ho.
Okay, welcome.
Naghanap na kami payong. Thank you po.
Okay, ma'am. Ma'am, ito po yung cellphone.
Kuya.
<laughs> Iniwan niya dito.
Ay, naku, salamat. Naku, ito makikita niyo ano, magka-connect siya.
Tapos ito po yung, ito po yung, oo nga eh. It, nagbi-blink daw, nag, nag-visit siya.
Oo, kasi tinatawagan ah.
Nagbi-blink niya, nakita niya. Sabi, ano yun? Sabi niya, oo, hindi ko na natanong kung saan.
Sa likod ho? O dun sa harap na? Ah, kasi nasa likod kami ta's pumunta ako sa harap para maglagay ng intensyon.
Basta sabi niya, eh, binitawan niya siguro doon.
Siguro ho kasi inano ko siya ni-ringer, sinilent.
Oh, eh, ito. Ah, kaya pala hindi nag, buti nagbi-blink.
Oo, kasi nasa simbahan kaya sinilent.
Buti siya, ayun. Ito ma'am yung number niya.
Teka, picturan ko na lang ho.
Yung ano, opo.
Eh, hindi rin naman 'to kasi magagamit kasi may passcode at saka face face ID.
Oo. iPhone yan eh. Um, hindi mo magagamit yan. Opo. Face track, opo.
Okay lang ma-video ko kayo, ma'am.
Oo, sige ho, para.
Ayan si ma'am may-ari ng cellphone.
Thank you ho. Buti na lang nako. Ah, ito siya.
Opo, yan siya.
Si Rider.
Ni-record ko na kasi kayo nag-record dyan eh.
Ah, sige.
Oo, tapos, opo, kayo na lang po bahala, ma'am.
Ano, kontakin ko na lang siya tapos parang premyo, gano'n.
Oo, bahala na kayo sa kanya.
Camera, oo.
Bigay, oo.
Para ano na.
Sulat niyo na lang pangalan niyo, ma'am, dyan.
Teka, sandali.
Opo.
Ah, galit na galit yung asawa ko.
Lagot. Ayun sila sir. So, hey, may-ari ng cellphone kanina. So, binalikan na nila. So, nagmisa pala sila kanina ng 12.15. Kaya, ayun. Let's go. So, thank you for watching. I'll see you on my next video again, again. Upload ko ngayon.